Ito yung natira na pagkain dito sa handaan. May party-party. Ayan na lang yung sa amin, oh. Ayan, marami pang natira. Pero ang daming hugasin. Ayan, mga hugasin. Ayan na lang ang natira. Saka ito. Ito pa. Ayan, oh. Yan, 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 yan ang natira. Dahil may party, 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 party. Party sa hugasin, party sa natira. Ayan, yan, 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 yan. Ayan sila, ayan sila. Oh, ayan sila, mga tagahugas. Ay, mga bata. Ayan. Oh. Ayan, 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 ang mga tagahugas. <laughs> Ayan, ayan ang natira. Ayun, ang tagahugas nagtatago. Ayan, ang tagahugas. Kasama na ako dyan. Ayan. Oh. Yan, mga ano yan, mga pasaway. Ayan, mga pasaway. Ayan. Hugasin, ang dami, ang dami. Ulo, ayan ang ulo. You want head? Have head. Rose, you want head? Adi piras. Ibiras? You. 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 Ah, ang tataba, ang tataba. Ayan ang natira, ayan natira. Ang dami hugasin. Head. Ayun, siya. Ayan, may mata.